Yung ipinatayo ko na tulay noong nineteen two thousand two, twenty-three years na namin ginagamit. Anong nangyari? Donasyon yon ng taga-ibang bansa. Hindi ko na dapat banggitin. Pero ngayon, dahil sa pamumuno ng ating Congressman of the Crocodile, giniba nila ang aming tulay.
Bakit?
Barangay Payatas! At, at, imbes na ilagay nila ay repair, hindi. Construction of concrete bridge. Connecting Payatas A and Payatas B. At alam ba niyo kung magkano pondo?
Magkano?
seventy-seven million!
Woo!
Nandito ako ngayon para iparating sa mga media, sa lahat ng mga vlogger na isama, isama yung maanumalyang pro- proyekto ng tulay sa Barangay Payatas sa iniimbestigahan ngayon sa Public Works and Highways. Mahina ba to? Malakas?
Malakas!
Nakakarating ba to sa Kongreso?
Nakakarating!
Okay.
Ito na, ang Gabriela, tunay na Gabriela, lumalaban para sa bayan.
Hello! Kumusta kayo dyan? Buhay pa ba kayo sa baha? O hindi pa kayo nalulunod? Ayaw nila sumagot.
Nalulunod na ba daw kayo sa baha?
Diba?
Sagot!
Bago ko umpisahan ang aking mahabang talumpati, nagkataon lamang na hindi ko mahindian ang mga nandito na mga organizer para ibaba ang mga buhaya sa Kongreso. Alam niyo ba kung bakit? Hindi ako representante ng kababaihan. Ako ay representante ng mga senior citizen.
Hindi halata!
Talagang hindi halata.
Mukhang, mukhang sixteen lang.
Diba? Dahil may kasabihan sa mga senior citizen, age is just a number. Kaya ako, nandito ako ngayon bilang seventy years old ako.
Performance is the best.
Lugi na yung papatay sa akin.
Ayan po, may, may mga paparating po tayo, Kapitana.
Lugi. Okay ba?
Welcome po sa inyo.
Malulugi yung papatay sa akin ngayon dito. Dahil overstaying na ako. seventy years na ako ngayon.
Woo!
Pero, ito ang sasabihin ko sa inyo kung bakit ako nandito ngayon. Dapat ako ay namamahinga na lamang. Diba?
Tama!
Dahil binigyan ako ng Panginoon ng magandang buhay.
Tama!
Alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Alam Niyo ba kung bakit?
Bakit?
Ngayon ko isasalaysay sa inyo kung paano itinayo ang Batasang Pambansa.
Ano yon?
Nung itinayo yan ay nandito na kami. Nung nagkaroon ng EDSA Revolution, nandito na kami. Hanggang sa marami pang nineteen eighty-seven at marami pang iba, nandito na kami. Kaya lang, sa dami ng umupo na mga Speaker of the House of Representative ang ating batasang pambansa. At hindi nyo na itatanong, ang inyong lingkod ay dito lamang nakatira.
Ano yon?
Diyan lang kami oh, sa tabi ng batasang pambansa. Diyan sa tabi ng D S W D, sa ilang-ilang street, kami ay mga squatter. Simulat sa poll na tinayo ang batasang pambansa na yan. Hanggang ngayon, squatter pa rin kami. Kaya yun ang pinaglalaban namin. Okay ba kayo?
Okay!
Kaya dito ko nasaksihan. Marami nang lumipas na mga presidente. Magmula nung one piso at singkwenta sentimos ang galunggong. Magbabago na daw for almost thirty-seven years. Wala pang nagbago. Nagbago nga! Hindi sa ikabubuti ng mga Pilipino,
Tama!
kundi sa ikababagsak ng mga Pilipino.
Tama!
Kaya kayo, kayo, tayong lahat, magmula Luzon, Visayas, and Mindanao, magkaisa tayo ngayon.
Tama!
Huwag na nating intayin pa ang susunod na henerasyon. Kasi yun lamang, yung panahon natin ngayon, yung panahon natin na ibagsak natin, pababain natin yung congressman, hindi congressman ng mga tao.
Tama!
Hindi siya Speaker of the House of Representatives.
Tama!
Pwede natin palitan ang pangalan niya.
Ano?
Ano?
Ang pangalan niya ay Speaker of the Crocodile.
The Speaker of the Crocodile.
Okay ba kayo doon? Kasi ang mga miyembro niya ay puro congressman, puro crocodile. Okay ba yon? Ay, eto na.
Okay!
Ipagpapatuloy ko pa. Medyo ginaganahan ako eh. Ang isa pang dahilan kung bakit nandito ako ngayon, akala ko ang baha sa probinsya lamang. Akala ko ang korupsyon ng mga flood control ay sa mga regions, mga cities, mga barangay sa iba't ibang probinsya. Hindi pala!
Saan pala?
Meron din kami dito tabi ng Batasan. Yung ipinatayo ko na tulay noong nineteen two thousand two. twenty-three years na namin ginagamit. Anong nangyari? Donasyon yon ng taga-ibang bansa. Hindi ko na dapat banggitin. Pero ngayon, dahil sa pamumuno ng ating Congressman of the Crocodile, giniba nila ang aming tulay.
Bakit?
Barangay Payatas. At, at, imbes na ilagay nila ay repair, hindi. Construction of concrete bridge. Connecting Payatas A and Payatas B. At alam ba niyo kung magkano pondo?
Magkano?
seventy-seven million!
Woo!
Nandito ako ngayon para iparating sa mga media, sa lahat ng mga vlogger na isama, isama yung maanumalyang pro- proyekto ng tulay sa Barangay Payatas sa iniimbestigahan ngayon sa Public Works and Highways. Pag naisama yan, isa pa lang yan. At ang laban natin lahat ay hindi na dapat maulit pa. Pero, pero, hindi lang kami. Tayo, dapat tayong lahat, lahat. We must count ourselves. Dapat makasama tayo sa pagbabago ng bansa natin. Kaya ako nandito ngayon, hindi para sa aking sarili. Kaya ako nandito ngayon para may maiwanan akong legacy sa susunod pa ng salinlahi ng bansang Pilipinas, ng mga Pilipino, para sa mga kabataan ng ating bayan.
Mabuhay ang Pilipinas!
Kaya tayo, kung may kasabihan, merong simula at may katapusan. Okay? Kaya kung sinimulan nila yung kanilang korupsyon, hindi na lang, tama naman yun eh. Yung korupsyon ngayon, hindi na lang, hindi na lang maliit eh. Hindi na lang thousand, hindi na lang milyon, hindi, kundi bilyon-bilyong piso na. Napanood ko sa T V kahapon, yung isang kwarto punong-puno! Punong-puno ng mga isang libong piso kasi laki ng ano, ng, ng punong-puno yung isang kwarto. Imagine, ngayon lang nangyari yun. Ngayon lang nangyari na kung saan, na kung saan, Ang dami ng mahihirap na mga Pilipino. Yung mga mahirap, mas lalo pang naghirap. Kayo, anong gagawin natin, mga Pilipino? We will spend our time. Yung panahon natin na nalalabi, i-spend natin para mabago ang pamunuan ng ating bansa. Ang inyo pong lingkod, pagsasalita ko kahit hanggang mamayang gabi, kaya lang, hindi naman siguro pwede yon, di ba? Kaya ako, ako po ay supportive, ako po ay sumusuporta sa anumang layunin, sa magandang layunin, para sa patunay na pagbabago. Lagi sinasabi yan ng mga politiko, pagbabago, tunay ba yung pagbabago? Kailangan yung tunay na pagbabago. May kasabihan. Ano yung kasabihan? Ang tunay na pagbabago ay mag-uumpisa sa ating sarili. Paano natin maisasagawa, maisasagawa yan? Kaya na, paano natin maisagawa yon? Pag dumating ang eleksyon, tayo ay pipili ng tamang tao na maglilingkod sa atin. Kaya kailangan baguhin na natin ang ating mga pag-uugali pagdating ng eleksyon. Katulad ngayon, nung isang araw, meron kaming General Assembly doon sa Barangay Payatas ng mga senior citizen. Anong sinabi ng aming barangay captain doon? Ang sabi ng barangay captain namin na si Rascal, Kapitan Rascal, ang sabi niya, huwag kayong pupunta doon sa rally kasi dumating yung libo-libong kilo ng bigas.
Mhm.
Nando po, namigay sila nung isang araw sa kanong kahapon.
Kaya pala. Grabe.
Libo-libong sako ng bigas ang ipinamigay na bigas dito sa within, di, nakapaligid, ano ba, nakapalibot sa Batasang Pambansa na binubuo ng Barangay Payatas, Commonwealth, Holy Spirit, Batasan Hills, and Silangan. Especially Barangay Payatas! Bakit? Kasi yung may bahay ng aming kapitan ay kababayan ni Martin Romualdez. Taga Leyte siya. Kaya after election, nagpunta yung buong grupo niya doon sa Leyte para kumubra ng kanilang, ano yung kinubra nila? Siyempre, yung corresponding na katumbas na bayad o pondo na ibinigay ng Tingog Party List. Okay ba yon? So, marami pa kayong malalaman. Kaya lang, medyo mag-stop na muna ako dahil, pero sana, Na-encourage ko kayong lahat. Sana yung mga makakapakinig at makakapanood ng ating social media mula Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalong-lalo na yung mga nandun sa kanayunan dahil lingid sa inyong kaalaman. Ako rin ang Pangulo ng Integrated Product Marketers Association of the Philippines na kung saan yung mga mangangalakal, yung mga nagtitinda, wala silang representative dyan sa Kongreso na kung saan noong ipinatupad yung party list, wala naman tunay na nagre-represent sa mga mahihirap na katulad natin. Yun lang po. Maraming salamat. Patnubayan tayo ng buong Maykapal na maibigay sa atin yung ating minimithi.
Maraming salamat!